Seth Fedelin reacts to Andrea Brillantes' breakup with Ricci Rivero. Hindi maiwasang mahingan ng reaksyon si Seth Fedelin, 21, sa mga kaganapan sa buhay ng dating girlfriend at love team partner na si Andrea Brillantes, 20. October 2021 nang maghiwalay sina Seth at Andrea matapos ang relasyong tumagal ng 2 taon at 3 buwan. April 2022 nang maging kasintahan ni Andrea ang basketball player na si Ricci Rivero pero naghiwalay sila noong May 2023. Usap-usapan sa social media na third party ang mitsa ng breakup nina Andrea at Ricci matapos kumalat sa social media ang video ng isang babaeng naabutan umano ni Andrea sa condo unit ni Ricci. Pero mariing pinabulaanan ni Ricci ang alegasyong may relasyon siya sa di pinangalanang non-showbiz girl. Nitong September 2023, tinanong si Seth kung ano ang naramdaman niya nang maiulat ang controversial breakup nina Andrea at Ricci. "Siyempre, di ko naman alam ang buong kwento so di ako magsasalita ng tapos," sagot ni Seth. "Hindi ako nalungkot, it's more on siguro sumagi lang sa isip ko na lalo na nung nakita ko sa social media kung ano ba ang nangyari talaga, bakit ganito?" Hiling ni Seth, sana mahanap niya talaga ang lalaki na magpapasaya sa kanya. Tinanong din si Seth kung naisip ba niyang tawagan o kumustahin si Andrea nang mabalitaan niya ang tungkol sa hiwalayan nila Andrea at Ricci. Sagot ni Seth, "Para sa akin kasi rule ko kasi yon, may rule ako sa sarili ko bilang lalaki na di ko kinakain ang salita ko. Hindi ko siya minessage pero one time nung nakasalubong kami sa parang premiere, Unbreak My Heart yata yon, nagbatian kami. Sabi ko, kumusta ka na, sana okay ka. Sila ni Kyle Echarri magkasama, pag nagkatagpo kami sa ABS, close pa rin naman kami." Sa kabilang banda, nanumbalik ang pagiging malapit ni Andrea sa kaibigang si Kyle Echarri nang magkatrabaho sila sa seryeng Senior High. Nabuo ang grupo nina Seth, Kyle, Andrea at Francine Diaz na tinawag na Gold Squad nang magkasama-sama sila sa hit afternoon Kapamilya series na Kadenang Ginto na umere mula October 2018 hanggang February 2020. Nang tanungin tungkol dito, sinabi ni Seth na aware siya sa pagiging close nina Kyle at Andrea. "Actually, di naman nawala. Magkaibigan naman talaga sila, kaming apat magkakaibigan. Pero syempre wala namang perpekto, walang smooth, lagi kasi lumalaki kami. Lalo na before, syempre magkakaroon ng tampuhan, bata pa kami." Hindi raw talaga maiwasang hindi regular ang pag-uusap nila dahil may kanya-kanya silang pinagkakaabalahan. Patuloy ni Seth, "Kami ni Francine, katatapos lang naming mag-Fractured. Sila Kyle and Blythe ngayon, ongoing ang Senior High. Dati nagsimula kami sa Gold Squad, ngayon kahit papano may blessings kami natatanggap. Happy ako sa kanilang tatlo, kay Francine, kay Kyle, kay Blythe, patuloy pa ring tinutupad kung ano ang napag-usapan namin before nung nagsisimula kami." Ayon pa kay Seth, buo din ang suporta niya sa tambalang Kyle Andrea o Kyle Drea. "Oo, support ako sa Kyle Drea. Sila naman talaga bago nagka-Seth Drea. Happy ako na sila ang nagka-pair kaysa iba ang magka-partner ni Kyle, iba ang makapartner ni Blythe. Mas better pag silang dalawa." And that's it for today's video. Thank you for watching and please don't forget to subscribe, like, and share for more showbiz updates. Bye!